Magandang araw po. Welcome po sa ating My Farm Project. Dito sa Farm Project, ang tatay ko ang nangangalaga at nag-asikaso ng lahat ng mga gawain na pang-araw-araw dito sa farm. Sila ng nanay ko ang magkasama dito at ang tatay ko ang gumagawa ng mga gawain sa araw-araw, Lunes hanggang Linggo. Awa naman ng Diyos ay nakakapagpatuloy po ang aking mga magulang dito sa araw-araw na mga gawain ito. Isa sa mga gawain ng tatay ko dito ay magparami ng mga gabi na pagkain ng aming mga alagang baboy. Nang wala sila dito ay napabayaan ito ng tagapangalaga namin dito, kaya sabi niya nagtampo ito, nangaunti. Hindi marunong kumuha yung nangangalaga. Pakinggan natin si Papa kung paano.
Isa lang.
Ah, isa-isa lang.
Kung apat na dahon, kahit dalawa. Pag masama yung ano, yung talbos. Isa lang magtatampo yun eh.
Bukod sa dapat alam mo kung paano pangalagaan, ay marami ring mga trabaho na kung saan maintenance ng mga halaman ang kanyang ginagawa. Isa dito yung paglilinis sa paligid, pagtatanim ng mga bagong batch at pag-aalis ng mga damo na hindi naman kailangan dito sa taniman niya dahil nakakabawas ng nutrients yung mga damo para gumanda yung mga tanim niyang mga halaman. Routine niya ito eh, pagkatapos niya magluto ng mga pagkain ng aming mga alaga, pagkatapos na mapakain sila, mag-aalmusal siya, at tapos magpapahingang kaunti, babalikan niya naman yung mga tanim niyang mga halaman para mamintina, at sa bandang hapon ay mangunguha naman siya ng mga pwede nang kuhaning mga gabi para ihalo doon sa feeds na hinanda niya naman ng umaga para lutuin uli sa hapon. Isang cycle. Bagamat paulit-ulit, alam ko na gusto niya yung ginagawa niya dahil sabi ko nga sa inyo, hilig niya itong mga ganitong klase ng gawain, kaya nagpapasalamat ako sa Diyos na nagkaroon kami ng ganitong pagkakataon na makapagsimula ng My Farm Project. Hanggang dito mga kasama, salamat po sa inyong panonood.